Hindi lahat ng gabi ay tahimik, lalo na para sa mga nagtatrabaho sa graveyard shift. Narito ang isa sa mga pinakanakakatakot na karanasan mula sa mga night shift workers. Nagtatrabaho ako bilang transporter sa ospital. Bago kami lumipat sa bagong building, may luma kaming hospital. Built nung tatlumput dalawang dekada. Sobrang creepy, lalo na sa gabi. Yung east wing sa fourth floor. Una siyang isinara. Dalawang linggo bago ang paglipat. One night, around nine thirty, nasa west wing ako to pick up a patient. May nakita akong group ng mga nurse, nanginginig sila sa takot. Lumapit ako, tinanong ko kung okay lang sila. Sabi nila, dumaan daw sila sa east wing. Pero habang nandun sila, biglang tumunog ang phone sa nurse station. Wala na dapat phone dun. Isa sa kanila, sinagot yung tawag. Babae raw yung nasa kabilang linya at parang nalilito. "Where am I?" Tanong ng babae. "Patient ka po ba dito?" "Oh, okay." Tapos naputol na ang tawag. Pagtingin nila sa screen, yung tawag galing sa kwarto sa tabi mismo ng nurse station. Pero bakante na yun. Wala nang tao. Doon sila nagtakbuhan. At ako? Hindi ko na binalikan yung East Wing. Ever.